Hi, hello, minasan konnichiwa. Ako nga pala si Rose Okouchi and welcome to my mini vlog Japan.
For today's video ay samahan nyo kami kung paano kami nagpapagiling at nagpapalinis ng bigas dito sa Japan.
Kung sa
Sa Ilocano ang tawag dito, agpakiskis tayo ti bagas. Nakarating na nga kami dito sa gilingan ng bigas. Bali malapit lang to dito sa amin.
Ganito
Ito nga yung gilingan ng bigas dito sa Japan, magbabayad ka lang ng pera tapos kung saan na mag-ooperate.
May
Tatlong machine dito kahit saan ay pwede mong gamitin.
but
Buti na lang pagpunta namin dito ay walang nagpapagiling.
pumasok
Pasok na nga kami sa loob para magbayad at para malinis na rin yung bigas na ipapagiling namin. Nung una nga ay hindi namin alam ni ate kung ano yung gagawin namin dito.
Syempre
Siyempre para gumana yung machine at para magiling yung bigas, kailangan magbayad muna.
mura
Mura lang yung magpagiling at magpalinis ng bigas dito sa Japan.
yung
twenty kilong bigas na ipapagiling namin ay ang bayad lang nun ay nasa three hundred yen. Sa peso ay nasa one hundred fifteen pesos.
kung sa ilang beses
Beses na rin ako nakapunta dito sa gilingan ng bigas. Bali yung father-in-law ko kapag nagpapagiling siya ng bigas ay sinasama niya ako. Nung nakapagbayad na nga kami ng pera ay binuhos ko na rin yung bigas dito sa machine.
nung so
So ganito nga yung itsura guys nung pinapagiling naming bigas. Bali kulay brown pa lang siya.
dito
Kasi sa Japan, karamihan ng mga nag-aani ng palay ay hindi nakasama yung balat.
habang
Habang inaani nila yung palay ay tinatanggal na rin nila yung balat ng bigas. So ganyan na nga yung itsura ng bigas noon. Kulay brown pa lang siya kapag naani.
pag
Kulay brown pa lang yung bigas ay hindi pa yun pwedeng kainin.
kaya
Kailangan mapalinis muna natin yung bigas dito sa machine bago natin makain.
pagka
Pagkabuhos ko nga ng bigas doon sa machine ay hihintayin ko na lang siyang matapos.
dito
Ito naman ay dito na pupunta yung nalinis na. Tapos meron kang inaapakan dyan para mapunta yung bigas dun sa sako. O diba, napakadali lang. Bali hintayin na lang namin matapos yung bigas na pinapagiling namin.
at
Ito na nga yung itsura nung napagiling namin, diba? Ang ganda ng kulay niya, puting-puti. Alam niyo ba guys na napakasarap ng bigas dito sa Japan?
walang
Amoy yung bigas nila tapos malalaki pa yung butil.
nung first time
Ko dito sa Japan, etong bigas nila talaga yung unang nagustuhan ko kasi napakasarap.
yung
Tipo mapaparami ka talaga ng kain kapag eto yung kanin mo.
or kahit
Kahit kaunti lang yung ulam mo tapos meron kang ganitong kanin ay mapaparami ka talaga ng kain.
maghihintay
Hintay lang kami dito ng mga isang oras para matapos tong bigas na pinapagiling namin.
dahil
twenty kilos lang naman yung ipapagiling namin bigas ay hindi naman ganun gaano katagal yung paghihintay namin.
konti
Paghihintay pa lang nga at malapit nang matapos yung pinapagiling namin.
ang galing
Talaga dito sa Japan, no, lahat high-tech na.
yung
Tipong hindi na nila pinapahirapan yung buhay mo. Charot. <laughs> So, eto na nga yung bigas natin, guys. Bali, apakan na lang natin ulit yon para mapasok yung bigas dito sa sako.
dito
Ito nga lahat mapupunta yung mga nalinis ng bigas. Ito na nga yung huling buhos ng bigas natin.
ito
So, ayan, wala nang lumalabas. Kaya ilalagay na natin lahat dito sa sako.
nailagay
Ilagay na nga namin lahat ng bigas sa sako tapos tinimbang namin ulit.
sak
Ito pa rin naman, guys, walang nabawas. Nasa twenty kilos pa rin naman yung bigas na pinagiling namin.
chinek
Chinek ko nga itong bigas nung pagkahawak ko, mainit tapos ang bango.
Alam nyo ba na dito ko lang lahat na-experience sa Japan?
Sa Pilipinas,
Pinas, pag nagpapagiling kami ng palay, hindi ako sinasama ng nanay ko.
kaya
Wala rin ako alam kung paano ginigiling yung bigas natin dyan sa Pilipinas. So, papakita ko nga sa inyo guys yung view dito sa amin.
so
So, lahat na makikita nyo dito sa amin ay halos lahat ay puro bundok. Dito nga pala sa gilingan ng bigas ay meron din nagbebenta ng bigas.
dito
So, ayan guys, umuwi na rin kami kaagad pagkatapos namin magpagiling ng bigas.
sa
Buti na lang at maganda yung panahon ngayon.
buti ma pupunta
Araw, kaso malamig. Punta nga kami sa bahay nila ate at doon namin hatiin yung bigas na pinagiling namin.
et
Itong bigas na to ay ito yung sahod namin nung nagtanim kami ng sibuyas ni ate.
imbis
Imbis na pera yung sahod namin ay ito nga yung sahod namin. Bigas yung binigay nung may-ari.
gusto
Gustong gusto ko nga rin to para makatipid din kami sa bigas.
hinati
Na rin ni ate tapos nilagay niya sa lagayan. Hello Ate Joy, shout out sa iyo.
alam niyo
Ba guys na itong video na to ay last last month pa. Ngayon ko lang naisipang i-voice over.
ngayon
Ngayon lang ako sinipag mag-voice over kasi nga mga ilang araw ay sobrang busy.
pinapakilala
Kilala ko nga pala sa inyo guys si Ate Joy.
malapit
Lang yung bahay ni Ate Joy dito sa bahay namin kaya binabay ko lang yung bahay nila.
nung nakuha
Kuha ko na nga yung binigay ni ate ay umuwi na rin ako.
syempre
Siyempre magbabike lang ako pa uwi sa bahay namin. At ito nga pala yung view dito sa amin. Sa mga oras na to ay nasa school nga pala yung anak ko.
so
Paano ba yan guys? Dito na po natatapos ang aking mini vlog Japan. Kung nagustuhan mo tong video na to ay huwag mo kalimutang i-like, i-share, and i-follow.
kung
So yun lang po.
sa'yo.
Salamat po sa panonood. Sayonara and bye!